Welcome back guys, siyempre yung ating channel, PC Basic Tips. Magbibigay ako guys sa inyo ng mga konting basic tips kung paano ang tamang pag-check pag nag-black screen ng inyong mga PC guys. Kasi maraming dahilan kung bakit nagba-black screen ang ating PC. May mga na-upload naman na ako sa YouTube niyan eh, yung mga black screen na kung paano natin. May mga tutorial tayo dyan, pwede nyo i-search yan. Okay, ipa-flash ko sa screen yung mga nagawa kong tutorial tungkol sa black screen. Pero ngayon, magbibigay tayo ng mga basic tips kung paano nyo i-check in case na mag-black screen ng inyong PC guys. Okay, simulan na natin guys. Punta tayo sa ating PC na punta tayo sa PC ko. Tapos bigay ako ng tips. Okay guys, nandito nga pala tayo sa server. Ayan. Ayan, kung mapapansin nyo, may dalawang naglalaro, may player tayo dalawa. Pero kanina marami-rami sila, nagsipag out na. Okay. Eto guys, binuksan ko na yung cover niya para pag nagbigay ako ng basic tips, mapapaliwanag ko sa inyo ng medyo maayos. Okay guys. Magbibigay tayo ngayon ng mga basic tips kung paano natin ma-check pag nag-black screen yung ating PC. Ayan. Ayan, kuwari yan. Kuwari buhay pero black screen yung monitor. Ayan. Okay, simulan na natin guys yung ating basic tips. Unang pwede nyong i-check guys pag nag-black screen ng inyong PC is itong memory card guys. Yung ating memory card. Yan, pwede nyong i-check yan. Tanggalin nyo lang. Pag tingnan nyo kung may dumi yung mga terminal ng memory, tirahin nyo lang ng pambura. Yan, may mga tutorial naman tayo kung paano madidetect yung mga black screen. Pa-flash ko na lang sa screen guys. May mga tutorial tayo o kaya pwede nyo i-share sa page natin. Kay una, memory card. Pangalawa, yung ating GPU. Yan. Ayan, may stand. Nakagawa rin ako kung bakit may stand yan guys. Pa-flash ko na lang din sa screen kung bakit may stand yan. Eh, pangalawang dahilan kung bakit nagba-black screen guys. Siyempre yung mga cable na yan guys. Ayan, yung mga VGA cable, HDMI to VGA cable. Ayan, may tutorial na rin tayo tungkol dyan. Yan yung pangatlo guys.
Sana nagigets nyo guys ha. Uulitin ko uli ha. Number 1, memory. 2, video card. Cable. Pangatlo. Pwede rin guys ito, nakakalito to. May nagawa na rin ko to ng tutorial. Pa-flash ko din sa screen yung monitor. Diba? Kung naalala nyo, yung nakapanood, kung subscriber na kayo sa ating channel, malamang napanood nyo na yan. Kung bakit naging monitor ang dahilan ng black screen ha guys. Grabe yung nangyari na yon. Magbibigay ako ng quick review kung paano ko na-detect tong monitor, kung bakit monitor naging problema. Nag-black screen guys. Siyempre, lagi ko namang sinasabi ko, dito lang ako eh, pag black screen, eh, yan na lagi ang chinecheck ko. Pinalitan ko, ganun pa rin. Pinalitan ko, ganun pa rin. Pumunta ako sa pangatlo, pinalitan ko rin yan. Kumuha ako dito, nag-black screen pa rin. Nagtataka ako, lahat ng kinabit ko buo naman, pero black screen. Pero yung monitor, <laughs> guys, alam mo ginawa ko sa monitor, kumuha ako sa kabilang PC, nilipat ko dito, nabuhay. Nag-gets niya ba guys? Nabuhay eh. Ang hirap, di ba? Tapos yung PC na galing dito na black screen, nilipat ko sa gumagana. Ayaw gumana, monitor. Ito yun guys, sayang napakalaki ng monitor na yan. Ayan yung monitor na yan guys. Sayang yun. Diba? Lagi lang guys, lagi ko lang naman sinasabi, basic lang lagi sa una guys. Bibasican muna natin yung pag-check ng mga problema ng ating PC. Okay, yun na nga guys. Sana na-gets nyo yung mga basic tips na binigay ko. Pag nag-black screen, talagang mahirap. Mahirap talaga. Marami, kumbaga maraming pwede kang i-check kung bakit nagba-black screen. Pag hindi gumana sa memory card, bababa ka na rito. Pababa ng pababa. Pa-basic na ng pa-basic. Okay. Yan. May mga, lahat ng nabanggit ko na yan, may mga tutorial na tayo sa channel natin. Yung mga nakasubscribe, malamang napanood na yan. Kung bago ka pa lang nakasubscribe, pwede mong i-search sa channel natin. Napakaraming basic tips pa rin guys na at basic tutorial na gagawin tayo. Kaya stay lang kayo guys sa ating channel at Sana balang araw makabuo na rin kayo ng PC. Magtayo kayo ng inyong computer shop. Parang ako, dati wala namang alam hanggang sa natuto at gusto ko kasi i-share sa inyo para lahat tayo, lahat ng nakasubscribe sa atin, matuto na ng pa-basic-basic lang sa pagbuo ng mga PC. Okay guys, maraming salamat at marami pa akong gagawin basic tips. Hanggat mga healthy pa yung mga PC natin. Yan, healthy healthy yan guys. Parang kailan lang ito, naglag. Chinek ko yung system, wala namang makita, nabura ko na lahat mga apps, malag pa rin, nireformat ko na guys. Okay guys, maraming salamat. Abang-abang lang kayo, stay lang kayo sa ating page. At kung di ka pa nakasubscribe guys, napanood mo to. Ako, marami pa tayong basic tutorial at tips na gagawin. Mag-subscribe ka na. Maraming salamat guys.